This is your Mark Anthony C. Punay, your Makmak. Welcome to a day in my life! Hi guys! So tapos na yung exam ko at okay lang naman at nakasagot ako. Dito po tayo sa Cebu, umuwi po kami. Masayang masaya po ako na nakita ko ano po yung pamilya ko. Pupunta na po tayo sa graveyard na ng lola ko. I love you, Lola. Miss you po.
Makmak, gusto mo tubig?
Makmak, ito ano, okay ka lang ba? Gusto mo bang maupo?
Masayang masaya po ako dahil meron po akong pagkakataon na lalaban pa po.
Yung song kasi, syempre, di ba, iingatan ka.
Oo.
It's giving back the love sa parents.
Sa parents, di ba? Oo.
Ramdam na ramdam mo. Saka ito, napakabait na itong bata to.
Sino nakaisip nung Para lang mas may drama. Pagdating ng unang iingatan ka, hina ka ng konti, parang pabulong, para mas vulnerable ba?
Ngayong gabi po, kahit ano mang mangyari, mag-i-enjoy po ako sa laban na sinasalihan ko po. Gagawin ko po yung best ko.
Tanong mo yung mami mo kung kailan niya ako, Chito Miranda.